Maika guys, oh, kauwi lang galing nag-church. Mayroon siyang dala. Ayun oh, ang dala niya oh, is
Agoy, lugi ko sa inyo, bando ha. Lugi gyud.
sweet corn and biscuit.
Biscuit chocolate.
Saka mikmik, chocolate powder.
Biscuit chocolate.
Nag-inom si Maika ng gulaman. Inubos na ni Maika ang gulaman. Oh, manguli namin ni Maika.
Ito, lagyan mo muna sa mangkok na babasagin.
Ah.
Malalim.
Bilisan mo, Maika, kaya manguli na ta, Maika.
Pauwi na yung isa eh.
But,
Ganyan lang ako sa may ganyan. Ganyan, oo.
tabi, Maika, may dadaan.
Kuya, saan ka dadaan? Pababain, pababain, pababain. Pababain, babayarin ko yan. 20 lang, 20. Katulad sa ano, kuya. Oo, pag may ano.
Tara na, Maika, uwi na tayo, Maika.
Tinda ba tayo, tinda?
<laughs> Magtinda pa daw mi guys, oh. <laughs> Ayaw niya umuwi, kaya magtinda pa daw mi.
Louie, dumalo ka sa ano kay 5 kilong bigas yun.
<laughs>
May kapalit ka pa, may McDo ka pa kaagad pag uwi mo. Oh, tignan mo. Kaya dumalo ka, may tanghalian ka pa doon, may McDo ka pa. <laughs> Busog ka doon.
Tara na, Maika, uwi na tayo lang ga.
Tulad doon sa ano,
Ah, ayaw umuwi guys, oh. Ayaw umuwi ni Maika guys. Magtinda pa daw mi. Andyan may ang mama niya, magbantay.
Tinda ba tayo?
Ayan, oh. <laughs> Magtinda pa nga ba eh. <laughs> Tara. Sumayaw na naman. <laughs> Ayaw umuwi ni Jamaica kay magtinda pa daw siya.
Tara na. Maika, tara na. Wala guys, oh, galit oh.
TikTok ako eh.
Galit oh, galit oh. <laughs> Ah, mga bata nagbabike. Di naman marunong. Ano kaya yun? Di marunong. <laughs>
Ano ba?
Di naman ka marunong eh.
Ano mo to?